Yon, meron na naman ditong nagtanong, no? Siguro nagdi-D I Y to, no? Ito, ang tanong niya, pwede bang Boysen ang primer tapos Davies ang pintura, roller lang ang pang-a-apply daw? Boss, ito yan, no? Kahit magkaiba sila ng brand, kung pareha sila ng texture, pareha sila ng uh, kalalabasan, kumbaga uh, pareha silang enamel, pareha silang pambato o yung latex, pareha silang lacquer, eh pwede po yan kahit magkaiba ng brand. Huwag lang pong magbabaliktad, no? Kunyari, uh, magpa-primer ka ng latex tapos ang pampipinish mo eh yung lacquer, no? Lacquer type, hindi po pwede yun. Pero pagka parehas po sila ng, uh, ng specific, kunyari parehas sila ng formula, no? Pwede po yan. Kunyari, uh, Davies ang primer, tapos pang uh, pantatapot mo Boysen, tapos parehas silang latex, pwede po yan. No, basahin nyo lang po doon sa baba niyan. Sigurado meron naman po yung mga description, no, na makikita. Yun lang, no, basta wag lang pong magkaiba sila ng uh, specific o kaya ng mga formula.